Wow! Hello! Good morning! Tara, samahan ninyo ako mag ano, maghimay-himay ng malunggay. Oo. Ito ay lagyan na, igigisa natin, lagyan ng sardinas. Meron na akong ano yung yung dilaw, uh, dilaw na luya, tapos may mantika na, tapos may uh, bawang, wala akong sibuyas. Ito na lang ang igigisa ko kasi para ma- ma- makatipid naman tayo. At siya meron akong Magic Sarap! Mm, Magic Sarap na masarap. Ayan, tara, maghimay-himay tayo. Samahan ninyo ako. Dapat kapag maghimay-himay tayo, isa-isahin natin ganun. Habang nagkukwento tayo. Alam niyo guys, oo, um, matagal na rin ako nag, ano, nagla-live, three months, oo. Tapos, ayun na nga, kahit nagla-live ako, konti lang yung mga viewers. At least, ano, ano sila, mga legit, oo. Eh kung manunood, tapos ano, um, hindi sila nagko-comment, hindi sila nag, ano, nag, nagla-like, oo, kahit marami yung viewers, hindi naman sila ano. Pero okay na din kahit maraming viewers ay nakakatulong din kasi um, maraming kita doon. Mm-mm. Oo, kaya um, ano na lang, tiyaga-tiyaga na lang. Oo, kasi ito na nga, na demonetize, na demonetize ako. Tapos yun, wala na akong ano, extra income. Three months ako na na ano, na enable of payment. Hmm, kawawa naman ang inyong lingkod. Baka naman, yung mga mayayaman dyan. Oo, meron akong GCash, meron akong PayMaya, oo, at saka meron akong bank account. Baka naman kahit kahit piso-piso lang. Mm. Sigurado kapag piso-piso lang, dadami, di ba? Tama man. Mm. Oo. Habang nagchichismis tayo, parang tinamad na ako maghimay-himay isa-isa. Kaya kailangan nating ano, bilisan kasi ha, baka mamaya ano, ang dami pa tayong ang dami pa tayong gagawin. Mm-mm. Kaya ganito na lang muna. Oo, bilisan na lang natin. Tapos, pag ano, isa-isahin na lang natin habang nagsasalita tayo. Oo. Oo, kamusta naman ang inyong lingkod? Mm-mm, kamusta naman? Ito, okay lang. Kahit malungkot. Um, nagtsatsaga. Oo. Ayan, bilisan na lang natin. Oo, habang nagkukwento tayo.
Ayun, sa mga kaibigan ko dyan na nagsisimula pa lang, oo. Mm-mm. Ayan, sipagan mag-upload, sipagan mag-ano, mag makipagkaibigan. Oo, ganun yon. Oo. Oo. Mm-mm. Magdrama muna tayo. Pwede ako pahingin ang request? Anong request, sir? Bakit sir ang tawag mo sa akin? <laughs> Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid ako, sisid siya, sisiran kami, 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 sisiran kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng boksingero. Bugbog ako, bugbog siya, bugbugan kami, bugbugan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mag-a-ice candy. Sup-sup ako, sup-sup siya, supsupan kami, supsupan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng ano, ano. <laughs> Ayun, oo guys, oo. Magsha-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan na laging pumupunta sa live ko, na laging um, pumupunta sa aking short, sa aking video, sa aking sa aking long video, oo. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta na ang inyong lingkod. Oo. Tapos, um, sa lahat na nagsusuporta, maraming maraming salamat sa mga solid supporters, mga silent viewers, ayan. Maraming maraming salamat po sa pagpunta na yung mga nagmamahal at na nagtitiwala sa aking channel. Oo, maraming maraming salamat. Thank you very much. Alam niyo guys, kasi binibilisan ko na kasi masyadong matagal kung isa-isahin natin na himay-himayin. Oo. Oo, ganito na lang ang dapat gagawin natin. Mm-mm. Ayan, kamusta naman po kayo? Isa-isahin natin ganyan. Oo, bibili muna ako ng sardinas. Igigisa natin, ihalo, lagyan ng sabaw. Oo, para lumakas naman tayo minsan. Oo, nasira na naman ang diet ni ano, ni namumukadkad. Ay. Oo. Ayan, nasira na naman ang ano, diet ni namumukadkad, guys. Ayan, shout out, shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga, kamusta naman po? Ayan, shout, shout, shout out natin yung mga kaibigan natin dyan. Oo, thank you sa pagpunta. Mm-mm, maraming salamat. Ala guys, totoo pala no, oo, totoo pala yung mga ginagawa pala. May payo ako sa inyo guys. Oo, sa lahat po na nagla-live, sa lahat po na nagla-live na yung pinapakita yung kanilang mga kung ano-ano dyan, oo, ingat-ingat kayo kasi merong, merong magulang na ano, nagre-report. Oo, kasi syempre, ang mga bata ay nanonood sa ating channel. Kaya ingat po tayo kasi minsan, kasi kahit ano, ang habol nyo ay maraming viewers, ayan. Oo. Meron na akong kaibigan na na-restricted siya kasi nagpapakita siya ng katawan. Oo. Ayan na nga. Kaya dapat mag-ingat tayo. Oo, mag-ingat tayo mga idol. Oo, kaya wag muna tayo mag-ano, ang kapalit ay viewers lang. No. Kailangan naman dapat nating paghirapan ang ano, ang gumawa ng content natin. Huwag kayong mag, ano, magmamadali. Oo. Ako nga hindi na ako nagmamadali kasi nga alam ko hindi kaya yung aking channel kasi hindi kaya yung aking channel kasi mahina talaga. Alam ko yung istorya ng aking channel kahit kunti lang ang manunood. Oo, ganun yun. Kaya tiyaga-tiyaga na lang. Malay natin baka sa sunod na buwan, susunod na araw, susunod na ilang linggo, baka ako na naman ang tataas. Oo, sana nga, wish ko lang. Wish ko lang. <laughs> Ganun. Ay nako, kung ano na nalang mga pinagsasabi ng ito, hindi ko alam kung naintindihan ko ba o hindi. Sana naman maintindihan mo, M C C. <laughs> Ayan, oo. Meron din akong kaibigan. Ala, baka sana, sana, ano, sana mamonetize ka na, idol. Oo, oo, pangarap ko talaga na mamonetize ka na kasi alam ko, um, talagang, ano na, nararamdaman ko na talaga na, ano, na i-approve ka na ni Bossing. Ah! Oo, ako naman, August na ngayon, birth month ko ngayon. Oo, susunod na buwan ay magre-reapply na ako kaya kailangan kong mag-live, mag-post ng video. Oo. Ayan, maraming maraming salamat. Oo. Sana ano, sana panoorin niyo ulit yung aking video na walang walang kwenta. <laughs> Oo. Mm, kung ano na na lang nipopost ko pero ano, may viewers pa din kahit konti lang. Oo. Ayan. Ay. Hello, hello, hello. Kamusta naman kaya yung mga kaibigan ko dyan? Kamusta naman po kayo? Iparamdam nyo naman. O anong ulam ninyo? Baka siguro hindi kayo umuulam ng, ng ano, sardinas na may malunggay. Oo. Ayan. Ayan, oh. Oo, ang kadaldalan ko, nakaabot tayo ng twelve minute na. <laughs> Ay. Uh. Mm-mm. Masarap ito ngayon, ang ulam ko, kasi may malunggay. Oh. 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 Ayan, shout out, shout out. Hello. Hindi na tayo nakakapag-live, no? Oo, tinamad na ang inyong lingkod kasi gusto, ano eh. Ayan, hello, hello. Ayan. Ala, sige na guys, babay na. Naka twelve minute na tayo, oh. Kailangan nating i-post na. Oo. Ayan, bye-bye. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pagsuporta ng aking channel. Bye! Maraming salamat. Thank you. I love you all. Ako pala si M C C T V Vlogs, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad. And I thank you.